Ito po ang pinakawalang hiyang administrasyon sa ating kasaysayan. Dito natin napatunayan na ang isang namumuno, pagka ito po ay adik, wala po talaga tayong makukuhang magandang resulta o pagmamahal sa ating. Nakakalungkot po, ditong mga nakaraang araw, nakiusap ang adik na si Bongbong Marcos kay Senador Marcoleta. Sinabi niya, "Senador, naniniwala ako sa integridad mo, sa paninindigan mo. Kaya nakikiusap ako sa iyo na umpisahan mo na ang pag-iimbestiga sa mga korap na congressman at iba pang mga politiko." After a week,
Nagbago na!
tingnan niyo po ilang pangako ng adik na presidente. Siya mismo ang bumaluktot sa kanyang sinabi.
Sinungaling!
Kay Chief PNP Torre, ganun din ang sinabi niya. Panindigan mo, General Torre, tama ka. Nasa iyo ako. After ilang araw, palibhasa adik, tinalikuran ang matuwid at ang sinunod ang ahas niyang asawa.
Anaconda!
Alam niyo po, kababayan ko, 120 million Pilipinos, sinasamantalahan lang tayo ng mga iilang politiko.
Ngayon po, ang tunay na problema ng bayang ito ay ang ating Bongbong Marcos na adik.
Alas 9 pa lang, bangag na!
Dito ko po lagi ko sinasabi, nung kapitan pa lang ako ng Barangay Batasan Hills, maraming adik, maraming baluktot, maraming skalawang na pulis. Tinayuan, ipinaglaban ko ang aking mga kabarangay. At mulit-muli kong sinasabi, ang mga adik dapat din namang tulungan. Sa Quezon City nga, ang biktima ng droga, ang tawag namin dyan, health problem na. Mga kababayan ko, ilang pangako pa ba ang gusto niyong marinig? Ilang bigong pangako? Dito natin mapapatunayan, tama si President Duterte na ang salot sa bayang ito, salot sa pamilya ay droga.
Tamo!
Pag may adik kang membro ng pamilya, lahat kayo mamomroblema. Pag wala nang manakaw sa pamilya, sa kapitbahay na nagnanakaw.
Tamo!
Pero itong adik na presidenteng ito, naiiba sa lahat ng adik. Dahil cocaine ang tinitira. Ang tigas kasi ng ulo nating Pilipino. Sinabihan na tayo na may problema ang Bongbong Marcos na ito. At yung problema na sinasabi sa kanya, adik siya, hindi lang naman ngayon yan. Kahit noong teenager pa yan, issue na sa kanya yan.
Kaya lang tayong mga Pilipino, maawain tayo. Mahilig tayo magbigay ng second chance. Dahil naniniwala ang Pilipino na lahat ay may pagbabago. Pero ang problema ng pamilyang ito, never na nagbago. Pinagbigyan na ng mamamayang Pilipino na ibangon niya ang reputasyon ng pamilya nila. Pero dahil adik nga, hindi lang sa cocaine ang problema, pati na sa pera ng bayan.
Magnanakaw!
Adik na nga, under pa sa asawa. Buti sana kung mistisa ang asawa. Putang inang yan! Ano pa ba ang katibayan ang hinihintay natin para tayo magising? Ito po, panahon na ito, hindi politika ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin, ang kawalang-hiyaan, mga anomalya at pagnanakaw sa pera ng bayan. Kayong lahat dito, ninakawan tayo ng pamilyang ito at ng mga congressman na to sa pamumuno ng walang hiyang Speaker Romualdez na yan. Ano pa ba ho ang gusto niyong mangyari? Kahit sa ibang bansa, wala na tayong dignidad. Inaayawan na tayo. Yung South Korea nga, binabawi na ang pagpapautang sa atin dahil baka, hindi baka, kung hindi nanakawin na naman nila.
Tama!
Bayan ko, kababayan ko, gwardiya ka man, pulis ka man, ordinaryong tao ka man, lahat tayo nagbabayad ng VAT. Yung mga VAT na yan, yan ang ninanakaw nila. Ano pa ho ba ang pahirap na kailangan natin para magising tayo? Mulat sapul ba? Ito ba tayong mga Pilipino? Kahit nung panahon pa, binabayani natin si Jose Rizal na ang kalaban natin ay kapwa Pilipino. Sana po, magising na tayo, alang-alang man lang sa anak at sa susunod na henerasyon. Almost 19,000 na politiko against 120 million. Ang tunay na salot ng bayang ito, kaming mga politiko. Lord, kunin niyo na sana kami lahat.
Huwag muna! Si Marcos lang muna ang kunin!
Pakiusap po, tumatayo ako rito bilang isang tatay. Tatay ng aking mga anak. Ang aking bunso, abogada. Ang pangalawa ko, doktora. Ang panganay ko, kasama ko ngayon, graduate na at may apo na ako. 67 years old na ako. Pero bakit nandito ako? Dahil mahal ko ang bayan ko. At higit sa ipaglalaban ko ang mga kababayan ko.
Buhay si Tatay Rannie!
Ang pagbabago po ay kailangan nating lahat na pagkilos. Tandaan niyo ang kasabihan, kung ano ang tinanim natin, siya ang ating inaani ngayon. Nagpapabayad kasi kayo sa eleksyon.
Sa halagang 1,000, halagang 1,500, kahit hindi nyo kakilala, binoboto nyo pa. Tingnan nyo ngayon yung mga congressman ninyo.
Meron namang hindi nananalong congressman ah.
Pag magnanakaw ang ama, magnanakaw na rin ang miyembro ng pamilya. Gusto nyo po ba mabaon na tayo? Baon na baon na ho tayo sa utang.
Puro baon, walang hugot. Kailangan ibaon sa hukay.
Pero bakit hanggang ngayon, kibit balikat pa rin kayo? Parang hinihintay nyo na may magbayad sa inyo, kaya sasama kayo sa rally. Lord,
Bayad dito, walang bayaran.
alam po namin, Panginoon, na binigay mo sa amin ang bayang ito.
Kasama din siya doon.
Kailangan lang po siguro namin suriin ang puso ng bawat Pilipino. Kayo po nandito ngayon, alam ko lahat tayo may dala-dalang problema. Simpleng problema, bigas, pagkain, pamasahe.
Kuryente, tubig.
Ang pangunahin namin problema, si Bongbong Bangag.
Kung matino ang presidente natin, titino rin ang kanyang mga tauhan.
Pero hindi si Romualdez.
Ang krisis ng bayang ito, leadership crisis. Pinaparusahan ba tayo ng Diyos? O baka naman,
Demonyo lang yung namuno.
hinihintay na matuto tayo, magising tayo para patalsikin natin ang adik na presidente, ang adik na nakatira sa Malacanang.
Tama! Talsikin!
Oo, pwede.
Tingnan niyo po ang ating mga congressman.
Palitan si Sotto!
Alam niyo,
Tara, tara!
lahat tayo rito ay ibabaon at ibabaon kung hindi natin imumulat ang puso at isip natin. Parang awa na po ninyo. Mahalin natin ang bayan natin.
Mahal namin!
Kung mahal natin ang bayan natin, bakit hindi natin ito ipinaglalaban?
Pinaglalaban namin! Kaya lang, palitan yung Comelec.
Kulang pa po ang tinataya niyo. Ako po, mataas ang respeto ko sa ating mga kapulisan. Ako ho, ang committee chairman ng Peace and Order sa City Council. Alam ng mga pulis kung paano ko sila sinusuportahan. Kaya ako po ay nakikiusap sa hanay ng kapulisan para sa bayan. Tumindig po tayo para sa bayan natin po.
Yun!
Habang hindi tayo kikibo, magsasalita, kikilos, itong mga mangilang-ilan na buhaya, ito po ay lalamon sa atin.
Tama!
Kayong mga nanonood, lumabas kayo
Labas na!
sa inyong komportableng kinalalagyan.
Tama na! Tama na!
Sa akin mga subscriber,
Kailangan kayo ng bayang ito.
Tama!
Kailangan kayo ng ating mga kababayan.
samahan niyo
Keyboard warrior, labas!
Nasa atin
Kayo, lumabas kayo.
ang gawa, nasa Diyos ang awa.
Ang awa. Tama, tama. God is solution.
Ano pa yung damo? Patay na kabayo!
Isa na lang po ang pakiusap ko sa lahat ng nanonood at nakikinig po ngayon.
May pagmamahal pa po ba kayo sa bayan? Iniisip mo ba ang pamilya mo na ngayon pa lang hirap na hirap ka nang magtaguyod?
Tama!
Ikaw, sir, mamang pulis, alam ko, nirerespeto namin ang sagisag ng uniforme niyo. Pero may tungkulin din kayo sa bayang ito na ipaglaban niyo ang tama.
Huwag maging tuta! Huwag maging tuta!
Sa mga Gen Z, sa mga Gen Z,
Laban!
sa mga kabataan,
Nagagamit sila eh.
tingnan niyo ang inyong mga magulang. Di ba hirap na?
Hirap na hirap!
Hirap na si tatay na pakainin kayo. Hirap na itaguyod ang pag-aaral niyo.
Tama, totoo yan!
Samantalang obligasyon ng gobyerno na tulungan kayo.
Tama!
Bakit hindi kayo naabutan ng tulong? Dahil magnanakaw ang ating presidente. Pag magnanakaw ang presidente, magnanakaw din ang kanyang mga kawani.
Bongbong Salot!
At dahil alam ng mga congressman na magnanakaw ang presidente,
Bongbong Salot!
kaya sila ay nagnakaw na din. Sino ang kawawa? Ang mga ordinaryong taong bayan.
Tama! Tama! Putang ina!
Ang gobyerno ay binubuo ng pamilya. Obligasyon ng gobyerno, tulungan ang bawat membro ng pamilya. Pero dahil adik ang namumuno sa atin, walang pakialam sa taong gobyerno.
Bongbong salot!
Ito po ang huling bibigkasin ko. Tay, Nay, Kuya, Ate, tingnan mo ang sitwasyon niyo. Tingnan niyo ang itsura ng tatay niyo. Tingnan niyo ang nanay niyo. Tingnan niyo ang mga kapatid niyo. Putang ina, tingnan niyo ang buhay ng mga anak ng congressman.
Marcos salot!
Putang ina, tingnan niyo ang anak ng mga district engineer ng DPWH.
Itaas ang sahod ng mga kapulisan!
Putang ina natin lahat pag hindi pa tayo nagising.
Magising na tayo! Magising na tayo! Magising na tayo!
Itaas ang sahod ng mga kapulisan!
Magising!
Pagpasensyahan nyo yung binibitawan kong salita.
Huwag ka lang sa magnanakaw yan.
Tama yun! Okay yun!
Dahil nakikita ko ho ang inyong paghihirap. Kaya, ano pa ang hinihintay nyo? Kuya, ate, para sa inyo ang ginagawa namin dito ngayon sa EDSA.
Sumama sa pagkikilos! Sumama sa pagkikilos!
Samahan nyo kami
Sa batasan! Sa Lunes!
para sa henerasyon nyo.
Ipadak na yun!
Ituloy!
Kayo ang pinaglalaban namin. Ate, kuya, matanda na si tatay at si nanay. Panginoon, hipuin mo po lahat ng mga naghihirap ngayon.
Amen!
Paghilawin niyo po sana ang mga puso ng mamamayang Pilipino.
Amen!
Hipuin niyo po sana ang mga nakakaangat na umiral ang pagmamahal sa bayan at sa kapwa.
Amen!
Lord, kunin mo na si BBM. Lord, kunin mo na si Speaker.
Romualdez resign!
Resign!
Kunin mo na ang mga kurap na congressman, Lord.
Kurang! Kurang!
At ngayon pa lang, Lord, pumupuri at nagpapasalamat po kami sa iyo.
Amen!
Nasa iyo ang himala. Nasa iyo, Panginoon. Kaya, mga kababayan ko, gising na po. Hindi ko po alam pagkatapos po ng pagtindig at pagtayo ko rito kung ano ang sasapitin ko.
Andito kami! Dito ang taong bayan!
Pero hindi ko
Tulungin mo kami lahat!
pinagsisisihan ang pagtindig ko ito.
Tititig tayong lahat!
Mabuhay ang Pilipino!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipinas!